Yun mga bossing, what's up? Bali, ituturo ko po sa inyo ngayon yung isa sa pinakatipid na diskarte mga bossing sa pagpipintura natin. Bali sa halagang 1,000 lang mga boss is maganda po yung kakalabasan. Pero bago po tayo magsimula mga bossing, intro muna tayo, saglit lang po ito. Ito nga pala mga bossing yung pintura na gagamitin natin. Inirecommend ko po talaga na gamitin nyo itong Davies Pondo mga boss. Kasi kung nakita nyo is 2 in 1 na po siya, primer plus top coat na po siya mga boss. Yan kung nakita nyo mga bossing. Pwede po siyang primer, pwede na rin po siyang top coat mga bossing. Bali dalawa na po siya. Hindi nyo na po kailangan pang mag-primer mga boss. At saka kailangan lang po natin dito is haluin lang po natin talaga siya ng maigi bago ho natin siya i-apply mga bossing na ipahid sa pader natin o sa wall. Dito nga pala natin to i-apply mga bossing dito. Yan kung nakita nyo mga boss is ano nga pala to, naka-finish o naka-smooth po yung paltada natin mga bossing. Kaya yung kailangan lang natin gawin dito mga boss is natapos ko na po itong lihain. Hindi na natin kailangan pang gumamit ng spatula dito, gawa nga ng makinis na. Kailangan mga boss pagkatapos nyong lihain is gamitan nyo po ng walis tambo, yan, para matanggal po yung mga alikabok, para dumikit po talaga yung pintura natin dyan mga bossing. At kung napansin nyo mga boss, yung door jamb natin tsaka yung window jamb is may mga nakalagay na po tayo dyang tip para hindi po siya madamay sa pagpipintura natin mga bossing. At yung mga kakailanganin nga pala nating materyales mga boss, ito, roller na number 8. Tsaka yung paper tape nga mga boss, yung inilagay natin sa door jamb. Tsaka ito mga boss, kung nakita nyo, may Davies din po tayo dito na color black. Yan po yung gagamitin natin para dito sa design mga boss. Yan kung nakita nyo, may groove tayo dyan. Dyan po natin gagamitin yung color black na to. Tsaka may mix din tayo mamayang kulay mga bossing para dito sa design natin mamaya mga boss, makita nyo. At yung presyo nga pala mga boss ng Davies Pondo natin is nasa 700 plus po to mga boss. Tsaka itong Davies Black naman natin na kulay is nasa 200 plus, kaya nagkakahalaga lang po siya ng 1,000 mga bossing. Kaya tuturo ko sa inyo ngayon na sa halagang 1,000 lang is mapapaganda na po kagad natin yung bahay natin mga bossing. Kaya tapusin nyo po ito mga bossing yung video na to para malaman nyo po yung pamamaraan natin. At yung una nga pala natin ipapahid mga boss, pagkatapos ating balisin para dumikit po talaga yung pintura natin is yung Davies Pondo po mga bossing. Kasi primer nga po siya, pwede na po kagad natin siyang ipahid sa mga wall natin mga boss. At saka kailangan nga lang pala natin siyang lagyan ng kaunting tubig. Bawal po siya nating lagyan ng thinner, pwede po kaunting tubig lang para hindi po siya masyadong malapot din mga bossing. Yan kung nakita nyo is nagsisimula na po ako dyang magpahid ng pintura natin mga boss.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
At dahil natapos na nga pala tayo mga bossing sa pag-apply natin ng Davies Pondo natin mga boss. Yan, kung nakikita nyo. Bali yung susunod na natin dito mga boss, yung para sa design na natin. Kulay gray po yung unang i-apply natin mga bossing. Bali yung inimix ko lang dito, yung Davies Black natin, tsaka yung Davies Pondo natin na kulay puti mga bossing. Ipinaghalo ko lang siya para dito natin ipapahid mga boss o i-apply. At kung nakita nyo mga boss is yung kulay gray po natin is pinapahid ko lang po galing po sa ibaba ng bintana natin kasi yan lang po yung papahiran natin ng kulay gray pababa po yan. Hindi na po tayo magpapahid pa ng kulay gray sa itaas, gawa nga ng kulay puti lang po yung finish niyan mga bossing. Kaya bagay na bagay po talaga itong mga bossing sa mga mahilig mag-DIY dyan, magpintura, kayang kaya nyo po talaga itong mga bossing.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life.
At dahil natapos na nga pala natin mga boss, i-apply yung kulay gray, bali susunod na natin dito yung mismong groove niya mga bossing. Kung nakita nyo, nilalagyan ko na po dito ng kulay itim mga bossing. At yan mga bossing, tinulungan na nga pala ako ng asawa ko dyan, gawa nga ng Para mapadali po yung trabaho natin. At saka kung nakita nyo mga boss, napakarami pong taong dumadaan. Gawa nga ng marami tayong bisita ngayon kasi kinabukasan nito is binyag po ng anak ko. Kaya hinabol po talaga namin na mapinturahan mga boss. Tulad nga mga bossing ng sinabi ko kanina is kaya nyo po talaga itong gawin. Nakaya nga po ng asawa ko mga boss yan. Kung nakita nyo, siya na po yung tumitira dyan mga boss. At ako naman dun sa kabila. Hindi nga lang nakita na sa kamera para mapabilis mga bossing yung gawa natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
At ito na nga pala mga bossing yung itsura niya nung natapos na natin. Yan mga boss, kung nakita nyo is sa halagang 1,000 lang mga bossing is napakaganda na po kagad ng kinalabasan ng bahay natin mga boss. Kahit nga asawa ko mga bossing is hindi makapaniwala, magmumukhang pangmayaman yung bahay nyo mga boss dahil lang sa 1,000 mga boss. At kung nakita nyo mga boss, pati yung kahoy natin na railings is nagmukha po siyang tubular mga bossing. Gawa nga ng pinunturahan natin ng itim, hindi nga lang po masyadong kaitiman pa. Gawa nga ng kulang pa po yan sa pintura natin mga boss. Pero kung nakita nyo noon mga bossing is napakaganda na po talagang tingnan, lalo na yung wall ng bahay natin mga boss. Kaya kung nakatulong nga pala mga bossing yung video ko na to, at kung nagustuhan nyo baka pwede po makahingi na konting pabor, pa-like and subscribe na po dito sa munting channel ko dito sa YouTube. Maraming salamat mga bossing.